Seryoso ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maisulong ang digitalization sa lahat ng sektor. Sa loob lang ng mahigit 2 taon, malayo na ang narating ng Pilipinas sa digitalisasyon. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Malaki na ang pinagbago ng internet reliability kung pagbabatayan ng ICT Index ng International Telecommunication Union ng United Nations o UN.
Tumaas ang index natin ng 9 points. So, ito yung napakalaking advance, no? Compared sa worldwide na mga improvements in terms of the index. Ito ay reflection na malaking impact ng ating mga programa sa connectivity.
Nagawa na rin ng DICT ang Phase 1 ng National Broadband Project mula Laoag, Ilocos Norte hanggang Quezon City para sa mas maayos na serbisyo sa publiko, lalo na ng mga ahensya ng pamahalaan. Plano ng DICT na matapos ang Phase 6 ng National Broadband Project.
Ongoing na po ang Phase 2 and Phase 3. The rest of Luzon, including the Bicol region, to some parts of Visayas and some parts of Mindanao.
Nariyan din ang e-governance kung saan sa pamamagitan ng eGovPH ay inaasahang mapapadali ang pagkuha ng mga kinakailangang government documents.
Ginawa namin itong app na ito so that they can do it from their mobile phone, they can do it anywhere, they can do it anytime. So imbis na ang gobyerno ay nag-ooperate lang from Monday to Friday, 9 to 5 or 8 to 5, eh 24/7 governance na tayo.
Maiwasan na rin ang mahabang pila dahil maaaring ma-access sa app ang 24 na ahensya ng pamahalaan.
Makikita niyo po yung Pag-IBIG, PhilHealth, SSS, GSIS, and then ma-access niyo na yung national ID niyo, digital ID, national digital ID. And then nakakonect na rin yung PRC, Professional Regulation Commission. So yung mga professionals dyan, kailangan nyo na mag-renew ng mga professional licenses nyo at ano, meron na.
Shoot na ron sa app.
Nandun na sa app.
Sa pamamagitan din ng digitalization, mababawasan ang red tape sa pamahalaan. Patuloy din pinagbubuti ng DICT ang cybersecurity ng bansa upang maprotektahan ang mga government information.
May project kami na ini-scan namin ngayon yung mga different IT assets ng gobyerno, no? Whether these are websites or these are mga transactional na websites or informational, mga apps na nandiyan dyan, nakikita namin kung ano yung mga vulnerabilities.
Sa ganitong paraan, naayos ang seguridad ng iba't ibang website ng mga ahensya ng pamahalaan. Pinagtutuunan din ng pansin ng DICT ang pag-usbong ng Artificial Intelligence o AI, lalo't itinuturing ang Pilipinas bilang isa sa mga bansa na mahalaga sa pagbuo ng AI safety policy sa buong mundo. Gayon din ang upskilling at retooling sa digital workforce ng bansa.
Malaki po ang digital workforce natin.
Eh, kailangan ang skills nila tugma sa emerging technologies.
Yes.
So we need to future-proof them. So we're training them on AI, we're training them on cybersecurity, we're training them on blockchain, IoT.
Samantala, tinututukan din ng Cybercrime Investigation Coordinating Center o CICC, katuwang ang DICT at iba pang ahensya ng pamahalaan ang mga naitatalang cybercrime. Nakatulong sa kanilang paglaban sa cybercrime ang nilagdaan ni Pangulong Marcos Jr. na RA 11934 o SIM Registration Act, kung saan lahat ay obligadong iparehistro ang ginagamit na SIM card. Malayo na ang narating ng Pilipinas sa usapin ng digitalization, cybersecurity at paglaban sa cybercrime sa ilalim ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kaya sa kanyang ikatlong State of the Nation Address o SONA ay aabangan natin ang iba pang programa na ilalatag ng ating Pangulo tungo sa bagong Pilipinas. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.